Yun, GDyey nga pala, at ngayon ay may sasagutin lang akong tanong tungkol dito sa ganitong klaseng piston na nagtatanong sa akin. Bali ilang ano na lang, ilang content na lang, ano, change <laughs> content na tayo <laughs> tungkol sa motor. Ayan, marami na rin kasing magagaling talaga, ano. So hindi na natin kayang sumabay. Ayan, meron tayo ditong 57 na ganito, yun. So 57, ayan. At marami raw nasabugan or mga nagsasabi na madali raw ito masira, ano. Actually hindi naman ito madaling masira, no. Gumamit nga pala ako ng ganitong piston at ang ginawa kong biyahe ay nasa 350 kilometers, ayun. Binreakin ko siya 350 kilometers. Yun. Okay naman siya, pag uwi ko dito okay pa rin. Nandun nakasalpak pa rin naman sa motor ko. Sa susunod na vlog, tatanggalin ko na, no. Aalis ko na siya. Kumbaga papalitan ko na ng bago ito. So ba't ko naman siya papalitan? Kasi ano yun, kumbaga tinesting ko lang talaga siya, ano. Nag-ano lang tayo nun, may mga ginawa tayo doon, kasi naglubog ba tayo doon, naglubog, ayan. Pero yun na nga. Bubuuin ko yung motor ko ng mas matibay at mas ayos, yung alam kong mas tatagal kumpara doon sa nakaraang kong set, no. So may mga adjustment pa akong gagawin. At secret na yun. <laughs> Pero dito muna tayo, no. So marami nagtatanong sa akin ang ganito, yung iba na sasabugan nga raw. Ayan, so yung iba naman mabibrate. Ayan, sagutin natin ngayon, ha. Ayan, no? So meron akong head na big valve. Ayan, ayan, sasalpak ko yun dito sa big valve ko. Ayan, ayusin ko yan. Ayan, ito kasi ano to eh, in-order to kaso mahirap yung kausap pala yon. So in-order niya to, eh mahirap siyang kausap, ano. Daming ano, sabi ko wag nang kunin kasi hahaba lang, so ako na lang gagamit. Ayan. Ayun, dito tayo ulit ngayon sa piston. So ano nga ba yung specs na itong piston na to, no? Actually, sinukat-sukat ko rin to, yan, gamit caliper yan. At matagal ko rin sinukat siya. Aralan natin. Ayan, kahit pa paano, no. So ito palang piston na to ay nakalagay ay semi-forge. Ayan, na piston. So ito ay tinatawag natin na naka-default na yung piston na to. So pag sinabi ko naka-default, konting-konti na lang yung pwede nyo tabasin sa kanya. Hindi kayo pwede magtabas basta-basta dito pagka ganitong piston yung gagamitin nyo. So ito kasi, ayan, 3 ano na yan. Pagka itong ilalim niya, ito ayan. Ilalim niya at yung pinakataas niya na to, ayan, ang thick niyan ay 3 mm. So which is standard na siya na kapal ng ating piston para pagka ginamit natin na pangmatagalan ay sure na hindi siya magka-crack or walang kahit na anong magiging damage. So pagka ito ay tinabasan nyo, automatic hihina siya, rurupok siya, at yun na nga, possible magka-crack siya. Ayun. So possible na magkasabog yung makina nyo. At the same time, ito rin na yung pocket niya. Ayan. So kung papansin niyo yung pocket niya ay medyo tagilid ng ganyan. Ito medyo nakatagilid. Ayan. So naka-default na to para sa ating mga stock na head. Yun, stock head. Pang stock head talaga to, no. Pero pagka kasi naka-stock, pagka mag-big valve kayo, pwede siyang tabasan ng konting-konti lang. Ayan, para at hindi rin ganun kalalim kasi pagka naglalim naman kayo ay tatama naman dito sa ating unang piston ring. Ayan. So possible magkaroon ng ano dyan, numipis yan at magkaroon ng crack. Ayan. Parang ito, ano to, 3mm at 3mm tong isa na to. Ayan. Ayan ah. So ngayon, ang gagawin nyo pagka ganito yung piston nyo, wag nyo nang tabasan. Kasi naka-default na siya. Ang gagawin nyo pagka ganito ay sa cylinder head na kayo mag-a-adjust, ano, maglulubog kayo para makuha nyo yung magandang compression. It's either maglubog kayo ng valve, medyo ano naman kasi pagka naglubog ng valve, medyo mahal, no? Mahal kasi palubog eh. Pero yun na nga, ganun yung pwede. Or kaya naman mag-rechamber kayo, medyo ilubog nyo ng konti yung chamber para makuha nyo pa rin yung compression na tama lang. Yun ah. Kasi hindi rin kayo pwedeng mataas masyado na compression pagka ganitong piston yung gamit nyo. Ano, iba kasi yung tibay ng mga gantong piston ito, yan, no. Tignan mo, solid na solid yan, no. Solid yan, gaano katabaan yan, yan. Iba yung tibay ng mga gantong piston kumpara sa ganto, no. Ayan. Or mag LHK kayo, yun, matibay talaga, solid talaga yung LHK. Ayan. So ganto, ito ah. Ito ay okay to pang touring. Siguro kung pang racing talaga or medyo ma-hard kayo, wag kayong gumamit ng ganito, mag LHK kayo. Wag niyo masyadong tipirin yung motor nyo. At ayun na nga, ito ay for touring ang tingin ko. Pero depende pa rin sa inyo kung gusto niyo talagang subukan, ano. Oo, okay lang naman. Pero yun nga, mag-adjust kayo ng chamber yan. So kailangan mag-adjust kayo ng chamber, yung pasok na pasok siya. Mag-adjust lang kayo ng chamber. Kung ayaw nyo naman ng masyadong mag-adjust ng chamber, pwede kayong mag double gasket sa ano, sa ilalim ah. Sa ilalim ng block. Ayun, pwede naman din yun.
Pero ano lang, wag naman yung ano, sobrang ano, kumbaga double lang, wag naman tatlo. Magtabas na lang kayo ng chamber para talagang sure ball, ano, tabas chamber para sure ball talaga yan. At syempre, usually kasi pag ganito ay magiging mavibrate. Eh, yun pa yung isang tanong natin, bakit daw mavibrate pagka nag P57 na tayo. So, eto, may ano tayo dito. Ito, ginagamit ko rin to. Ayan, so, ginagamit ko rin to, no. So, check nyo muna. Ito yung stock yan. Stock na piston. Ayan siya. So, yan, 77.54. Ayan yung timbang niya. At ito naman ay ayan, so 100 grams. So, yan, dyan pa lang, papasok na yung isip niya na yung stock nating sigunyal ay nakabalance para sa ganito. Sabihin natin 75. Ayan, kasi ito may 0.25 na itong kasama. So, sabihin natin 75 or 77, sige. Then, magiging ang mangyayari, yung bigat ng piston nyo ay magiging 100. So, pagka ganyan na naging 100 yung bigat ng piston nyo, eh, alam nyo na na hindi na siya naka-totally balance para sa stock na sigunyal natin, ano. Kaya, kayo na rin yung mag-a-adjust. It's either kung gusto nyo na magpa-balance or hindi. Pero, kahit naman na hindi kayo magpa-balance, eto gamitin nyo. Hindi naman siya totally sobrang vibrate, ano. Gandaan nyo na lang yung pagtotono. And then, pwede naman siyang magtabas-tabas pa ng konti dito para mas mabawasan pa yung bigat niya. Ayan, tulad niyan. Eto, pwede magbawas dito. Sa kabila. Ayan. Pwede. Tapos dito, pwede pa. Ayan. Pero, ayun na nga. Gaya nga sabi ko sa inyo, nagamit ko naman yung gantong piston ng 350 km. Actually, wala pang ibang tinakbo yung pagsalpak ko. Doon ko agad ginamit, ano. Ayun. Ito na lang yung video natin. So, next na upload ko, last na upload ko na. Ay, hindi pa pala last. So, meron pa akong dalawang video na i-upload na tungkol naman sa lahat ng gagamitin ko ay binili ko lang sa Shopee. Pwede nyo sabayan yung guide o pwede nyo subukan na buuin yung motor nyo gamit yung mga binuo, yung mga pyesa ko. Available lang sa Shopee. Yun lang. Maraming salamat. Ano.